Good morning. So ngayong umaga medyo maganda yung pakiramdam ko. So back to work tayo. So pasensya na, mga ilang araw din hindi ako nakapag-video. It's because I feel hindi maganda yung pakiramdam ko. Palagi akong naubo pag nagsalita ako. That is why kung magtitipon-tipon ang lahat ng mga Pilipino dito sa room namin, especially during lunchtime, dinner time, ganon, ay talagang hindi ako makapagsalita ng marami kasi naubo ako, at pag naubo ako, yan yung iniiwasan ko. It's because talagang magiging ano yung dibdib ko, sisikip yung dibdib ko. And yes, balik tayo, Dar. Hello, how are you sa inyong lahat? And yeah, I am introducing this SIM to Fly. So maganda siya. It's very ito yung ginagamit namin dito. This is called AIS SIM card. Ayan, no? This is a Thailand technology. And this is introduced sa akin nila ni ID and Boyet Tabernero, yung tumulong sa akin daw, yung pumunta sa bahay namin na nandyan pa sa kabila kasi natulog pa sila dahil. So ayan, this is very comfortable SIM kasi yung si Boyet kasi na asawa ni Ma'am ID is a seaman. So ito din yung ginagamit nila pag-communicate sa kanilang pamilya back in the Philippines. And this is available in 125 countries. So kahit saan kayo, nasa dagat man kayo, ay meron talaga kayong signal to contact to your beloved family back in the Philippines. So this is available not just sa mga seaman, kundi sa lahat ng mga departing OFW, kahit saan man kayong sulok ng mundo, pwede kayong mag-avail ng SIM na ito. So this is, para sa akin, though, good morning.
Mommy.
The nurse is coming. Thank you. Yes, Procurato.
Okay.
Yes, okay. Thank you very much.
Okay.
Okay, back to work. And dumating yung nurse, naglagay ng ano, naglagay ng susunod na ituturok sa akin. So yun. Balik tayo dito, no? This is very convenient and I'm very thankful I found this. Actually, noong paalis kami papuntang China, naghanap ako nito kasi this is very recommended by Ma'am ID. Tapos, ayun, ang dami kong sinearch, kaso lang, sa Manila pa mag-order. No? And then, yun, wala na kaming choice kung di pupunta na lang ng China. But then, I'm very thankful kasi pinadalhan ako nito ni Ma'am ID nung dumating sila dito. And sabi ko ka Ma'am ID na, magnegosyo na lang sila. Kasi wala itong ganitong SIM sa Cebu. 'Di ba? At sa Cebu naman, ang dami pa namang ano, mga seaman na papaalis. At hindi lang seaman ha, sa lahat ng mga OFW na papunta sa iba't ibang sulok ng mundo na magtatrabaho para sa kanilang mga pamilya. So, this is very comfortable SIM para sa ating lahat. So, ang load nito, mag-ano ka lang, i-register mo lang siya. Tapos, kung gusto niyo mag-avail nito, no, especially yung papunta dito sa China, lalong-lalo na po dito magpapagamot. This is very, ano, this is very, very helpful sa atin. So, i-ano din lang, just message ID and Boyet Tabernero page. Kasi, as far as I know, parang sila lang muna ang may ganito na AIS SIM sa Cebu. And sila na din ang doon na din tayo bibili sa kanila ng pang-load para makakontak tayo sa ating mga pamilya back there in the Philippines kung saan ka mang sulok sa mundo naroroon ngayon. So, ayan, bago to sa akin, day. So, soon, pag punta namin sa South Korea, hindi na kami mahihirapan. Kasi automatic, may signal na doon at take note, naka 5G pa. So once again, thank you so much. So kung sa mga gustong magkaroon ng ganito, just contact and follow ID Boyet Tabernero Facebook page for more information. This is very, very important pang tawag doon. This is very useful. This is very useful kasi, 'di ba, kung kagaya sa amin na nandito kami sa China, kailangan namin ng contact sa aming mga mahal sa buhay na sa Pilipinas. So, hindi na kami mahirapan. But then again, sa China, kailangan meron pa rin tayong VPN para maka-access tayo sa kahit anong social networking sites. Thank you so much. Mwah. Bye.